Tara na, biyahe na tayo. Good morning mga katropa. Uh, ngayong umaga na to, uh, maglalakwatsa tayo. Pupunta tayo sa Imperial's Peak doon sa Marilaque, sa unahan ng Marilaque. Kaya samahan nyo akong bumiyahe uli ngayon.
Dire-diretso. Bilis lang, bilis lang. Mabagal sila, mabagal.
Bante, abante. Bante na po tayo, bante na.
Ayan, oh. Akyat na tayo doon sa Cloud nine.
Po, tuloy-tuloy na po tayo sa taas. Bante tayo, bante.
Lakad lang, bilis lang. Bilis lang, bilis lang. Hoy, tropang dongdong, ano, kaya pa? <laughs>
Ay, nakaka-nervyos.
Oh, malapit na tayo, isang kembot na lang yan.
Sige po, tuloy-tuloy na po tayo sa taas. Taas po ang picture natin sa taas po.
Mahulog, ah.
Nakakatakot pala dito.
<laughs>
Kinakabahan na sa baba.
Ayan na, oh.
Sige, abante, abante.
Malapit na tayo, malapit na tayo. Konti na lang, mga katropa.
Yeah. Kaya. Kaya mo, ma.
Ano, kaya pa? Ano kayo dyan? Kaya nyo pa? Ha? Kaya pa ba, mga katropa? Ano? Naka, wag ka. Pag umikot na, huwag kayong bibitaw, ha?
Tawa ko cellphone ko.
Sige po, tuloy-tuloy na po tayo sa taas. Taas po ang paggamit natin ng cellphone.
Akin na cellphone mo, Che.
Hawakan nyo na lang maigi po yung mga cellphone nyo. Taas na po ang picture nyo, sa taas na po.
Oh, ito si Kuya, oh. Ito si Kuya, pinaka-snapper rito. Siya siga ngayon dito.
Paano masabi?
Ano?
Sige, abante, abante. Abante tayo, abante.
Malapit na tayo. Malapit na tayo, oh. Overlook na natin yung buong Metro Manila. Oo, mga katropa, oh. Hmm.
Dapat iharap mo sa'yo pa.
Naharap ko nga, ayan, mga katropa, oh. Kaway-kaway din. Pag may time.
Kakaway.
Oh, kaway-kaway dyan.
Jo, yung sintas ko. Sabi sa'yo eh.
Sorry.
Bayan, sintas mo baka sumabit ah.
Sige po, taas na po ang picture natin. Abante na po tayo, abante na po.
Baka nagpapa...
Malapit na tayo.
Tuloy-tuloy na tayo sa taas.
Nangalay na yung kamay ko ah. Oh.
Taas na po ang picture natin. Taas po, abante.
Hilo na ako.
Bante lang. Dapat pala ako nauna eh, para mabilis eh. <laughs> Ayan oh. Nandito tayo sa taas ng tulay oh, mga katropa oh.
Taas, abante.
Sa Cloud nine.
Huwag kang pupunta sa... Huwag kang titingin sa ilalim.
seventy pesos ang ano entrance fee rito mga katropa.
Sir, upo ba eh? Diretso na kayo sa taas.
Ay, malapit na. Konti na lang.
Sir, para hindi kayo sinasabihan.
Nakakatakot.
Konti na lang, konti.
Hindi na ako dito sa ano.
Sige, diretso na kayo, diretso na.
Meron ba restaurant dyan? Ayan, kabundukan ng Rizal. Ayan, mga katropa.
O, dahan-dahan siya. Patingin ka din sa dinadaanan mo.
O, konti na lang. O, success. Ayan na mga katropa, nakarating na tayo sa Cloud nine. Kaya lang wala akong makita ng cloud dito mga katropa.
Umuwi ka na?
Oh. Ayan mga katropa, nakarating na tayo rito sa Cloud nine oh. Kita nyo oh.
Iyan mo na!
Mga katropa, nakaakyat tayo. Kita nyo oh.
Face mask, ay face shield.
Ayan oh. three sixty. Overlook ang buong Metro Manila. Saka buong Rizal. Dito sa Cloud nine sa Antipolo, dito lang yan. Metro Manila. Hmm. Yan sila. Ikutin natin to ha. Pakita ko sa inyo yung view mga katropa. May isang astig dito eh. Oh, ito.
Dan.
Ayan mga katropa oh. Si Tropang Reiki. Nasaan na si Tropang Raymond? At saka si Tropang Rayjan.
Reyna. Reyna pa.
Mga nervyoso pala. Mga katropa, mga nervyoso pala sila. Ano, overlook natin oh.
Ayaw, naka, ano tayo, ay nakapag-live tayo. Hindi niya naintindihan. Daddy,
<laughs> Ayan katropa, kitang-kita yung lake ng Laguna. Kita rito ang Quezon City, Makati, buong Metro Manila mga katropa. Tanaw na tanaw dito sa Cloud nine. Pasok tayo sa loob, medyo mainit dito sa labas mga katropa. Balik tayo doon. Ayan yung mga kasama natin, yung mga tropa nating riders. Ayan sila mga katropa lahat. Ang pag-akyat sa Cloud nine, dinaan sa sigaw.
Ito! Subscribe po!
Hello vlog! Welcome to my guys!
Hello guys, nagugutom na karet na!
Ah, di ba yan? Ganun pagkakasabi mo kanina? Hello vlog! Welcome to your guys!
Paano na? Yung pala lumabas na ako. Hindi, yung isa!
Yan.
Sige, abante, abante. Dali, dali, taas, taas. Abante tayo, abante.
Malamig pala rito sa baba.
Dito sa may kabayo. Dito.
Muna tayo mga katropa, hanggang sa susunod na vlog natin, magkita-kita na lang ulit tayo.